Uy! Ipakayo ko ning minivan. Kay wala siya aircon. Sige na. Nagubod. Sige na. Hello.
Yun, magandang araw mga boss at welcome sa ating YouTube channel. Bali sa video na to mga boss, isi-share ko sa inyo yung isang naging issue na aking minivan about sa kanyang aircon. So ganito kasi yung nangyari sa aircon niya mga boss. Kung mabilis yung takbo mo, okay, malamig yung aircon. Pero pag mabagal yung takbo mo, example mga twenty kilometers per hour or sa rough road, nawawala yung lamig ng aircon mga boss. So nagpa-schedule ako doon sa tropa namin sa Kabacan. Nag-aayos sila ng aircon mga boss. Kahit anong sasakyan mga boss, basta about aircon is marunong sila. Advice ko lang mga boss, bago kayo pumunta dito sa nag-aayos ng aircon is mas maganda kung i-contact nyo muna sila sa kanilang Facebook account or dito sa number na to mga boss. Yun, yung location nila mga boss is Kabacan, North Cotabato mga boss. Dito banda sa gilid ng Mercury Drugstore. May crossing na maliit. Pasok lang kayo dyan mga boss. So kwento ko lang uli yung issue na aking minivan mga boss. Malamig yung aircon niya ma- mga boss kung sa malamig pag mabilis yung takbo mo. Pag mabagal na kasi yung takbo mo, nawawala talaga yung lamig niya mga boss. Parang electric fan na lang talaga siya. So yung ginawa ko talaga, ipacheck na lang natin. Kung ganyan din yung sira ng yung aircon mga boss, maganda pag idalhin nyo na agad sa shop para baka kung patagalin nyo pa is lalaki pa yung gastusin nyo mga boss. So yun, sana mag-subscribe kayo at sana makatulong tong video na to para sa inyo. Kung may minivan ba kayo o bibili pa lang kayo ng minivan, so panoorin nyo ng buo mga boss at sana makatulong sa inyo. Salamat! Yun, madali lang hanapin yung bahay nila mga boss kasi yung shop nila is bahay na rin nila. Bali, time check ako dito mga boss is alas siyete ng umaga na ako nakarating. Yan yung ano nila, yung gate nila may nakalagay na logo ng kanilang shop. Yun, kunting tulong lang sana mga boss, sana tulungan nyo ako makaabot na isang libong subscriber, tsaka at panoorin nyo ng buo yung mga video ko mga boss, tsaka mag-like and comment kayo mga boss kung may mga tanong kayo. Thank you! So yun, tinatanggal na ni Uncle yung bumper, bumper ba yung tawag dyan? Tsaka yung nakabitin na kulay pula tsaka blue is yan yung kanyang Uh, mahiwagang sandata para malaman niya kung ano yung sira ng ating unit. And dito pina-open sa akin yung aircon mga boss para malaman doon sa mahiwagang sandata kung ano yung sira ng unit.
So ayan, konting katahimikan lang po mga boss at nagko-concentrate si Uncle. Yan na hinahawakan at ina-analyze niya na ang mga numero na lalabas sa kanyang mahiwagang sandata mga boss.
Tama compressor mo, boss. Tanawa ning blue. Saka ka na oh.
Ah.
Kita ka?
Oh.
Oo. Mao nang sign sa imong compressor nga tama. Dapat dili na sa musaka balik. Kay suction, oh, suction man na.
Steady. Oh, baba na po siya.
Yung kanyang na-detect mga boss sa kanyang mahiwagang sandata, yung compressor ko daw is may ano na, may tama o may konting damage.
Yung is
Hindi pa siya totally nasira talaga mga boss. Bali dito mga boss, i-general cleaning na nila yung aircon. Nakikita nyo yung dinosaur. Sobrang tagal na hindi na ata nalinisan to mga boss. Siguro mga hundred years ago bago to nalinisan. So mas maganda kung may unit kayo at saka hindi pa kayo nakapagpa-cleaning ng aircon is mas maganda pa-cleaning nyo na para hindi kayo matulad sa akin. Ang video na to mga boss is brought to you by K F C, Kabacan Fried Chicken. So yun mga boss, yan yung meaning ng K F C. Kung hindi nyo pa alam, eh, magpasalamat kayo sa akin at nalaman nyo. Yun mga boss, eh, sasali ko na rin tong video clip na to para maipakita sa inyo yung way of transportation dito sa amin. Matalam Kabacan na area, yung sinasakyan namin dito pag nagko-commute kay itong multicab na kinonvert parang jeep siya na maliit. Yung magkasya dito mga boss is pito dito sa kabila tsaka pito rin yung sa kabila. Eh, plus nyo na, bahala na kayo dyan. Sobrang tagal na na ginagamit dito mga boss tong Suzuki na mga surplus na ginagawang multicab. Uh, pagkakatanda ko lang mga boss, mga year two thousand, mga high school ako, first year. Yan yung sinasakyan namin pag pupunta kami ng Kabacan. So yun, umuwi ako kanina tsaka bumalik ako mga alauna na ng hapon mga boss. Dinala ko dito yung unit is alas siyete. So ilang oras nila inayos. So yun mga boss, kita nyo yung stainless. Dating itim yan, pinalitan na ata yan. Tsaka nagpa-add ako ng auxiliary fan. Bali hindi ko pinalitan yung ano mga boss, yung, yung compressor mga boss, hindi ko pinalitan kasi wala pa akong budget. So yun, ito yung mga services nila mga boss, basahin nyo na lang. Pwede nyo rin i-post tsaka para makita nyo rin yung mga contact number dyan. Tsaka thank you! Yun, tapos na yung unit mga boss, kalahating araw bago natapos. May advice si bossing para doon sa bibili ng unit. Pag bibili kayo mga boss, pwede nyo tanong doon sa nagpapabenta ng minivan kung nalinisan ba yung uh, aircon nyo, na general cleaning ba yung aircon nyo.
Kung wala mga boss is sabi niya pwede nyo ipa-cleaning na kasi yung last na cleaning pa Niyan is nasa Japan pa. Tulad nung sa akin, uh, mayroon pang dinosaur, mga alikabok na. So, madali na lang siya masira. Katulad nun kasi hindi pa ako nagpalinis. So, yung bumigay sa akin is yung compressor niya mga boss.
Pero hindi pa naman totally nasira yung compressor niya, hindi ko pa pinapalitan. Uh, general, general, general cleaning lang <laughs> yun mga boss. Tsaka pina-add lang ako, pinag-add lang ako ng auxiliary fan. So yun, salamat at nakaabot kayo. Bali, ito yung naging gastos ko mga boss. Yung general A C cleaning is two thousand five hundred. Tsaka yun, basahin nyo na lang. At salamat at nakaabot kayo sa part ng video na to. At sana nag-subscribe kayo kasi oh, patapos na yung video. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe at saka naka-like. Baka naman mga boss, konting awa. So yun, thank you, thank you at pinatapos nyo yung video at nakaabot kayo dito. Maraming salamat.